Patuloy ang ginagawang clearing operations at paghahanda ng mga otoridad para sa Traslacion ngayong taon. Live na magbabalita mula sa Quiapo, si Mobile Journal Evan Tarinque. Ivan, marami na bang tao dyan sa Quiapo?
Cheryl, dito sa kinakatayuan ko sa bandang gilid ng Quiapo, Manila, maluwag-luwag pa naman. Sinamantala na yan ng mga otoridad para paspasan ng mga paghahanda para sa Traslacion sa January 9. Sinarado ang harap ng simbahan para bigyan daan ng mga karo na sakay yung replika noong Poong Nazareno. Dito ito bibigyan ng blessing at pagkatapos, didiretso na yan pauwi ng kanilang probinsya para doon naman iikot. Nilinis din yung pwesto ng mga dating nagtitinda dito sa tabi ng simbahan. Kaya ngayon ay maluwag na maluwag yung mga daanan dito. Kanina sinampulan din ng MMDA ang ilang sasakyang nakaparada sa daraanan ng Traslacion. Isa-isa yung tinow kanina sa ikinasang clearing operations. Marami rin tayong nakita mga street sweepers para panatilihin yung kalinisan dito sa paligid ng simbahan. Kung security naman ang iniisip ay huwag mag-alala dahil maraming nakapaligid na pulis sa simbahan. Wala pa namang napaulat na untoward incident pero nagpaalala na rin ang mga otoridad na maging alerto at mapagmatyag sa paligid, lalo't talamak yung dukutan kapag siksikan. Hindi advisable na magbitbit pa ng bata dahil baka mawala. Pinayuhan din ng mga deboto ng Itim na Nazareno na magdala ng tubig, payong at pamaypay. Cheryl, karamihan ang nakausap ko rito ay kwento ay nagpagaling sila sa kanilang karamdaman kaya sila naging deboto. Yan na raw ang kanilang sakripisyo sa tulong na ibinigay ng Diyos. Ngayon, Cheryl, makakasama natin si Kuya Ian na isang deboto ng Nazareno. Kuya Ian, pwedeng paki-short.
Okay po.
Okay. So Kuya Ian, gaano tayo katagal na deboto ng Nazareno and paano tayo nagsimula maging deboto ng Nazareno?
Actually, naging deboto ako ng Nazareno, hindi dito sa lugar na to eh. Hindi sa Damong Maliit simbahan. Naging sacrament, ano na ako doon? Naging sakristan ako doon at sa hanggang aking paglaki bilang isang makasalanan na Kristiyano, naging deboto pa rin naman ako. Kahit sa pagdadasal ko sa bahay, pagpapasyal-pasyal ko dito sa araw at open ako. Yun lang po.
Kuya Ian, sa tingin mo ba yung pagiging deboto natin, nakaka-rejuvenate ba siya ng ating pagkatao?
Sa pagkatao natin, halimbawa nagkakaroon tayo ng pagkakasala araw-araw, hindi naman mahalaga yung pagkakasala araw-araw eh. Ang mahalaga nun yung nananampalataya ka sa Diyos, bumabalik ka sa Kanya, nananalangin ka sa Kanya, at siya na ang bahala ron sa lahat ng iyong mga kailangan.
Cheryl?
At paano niya pinaghahandaan ngayon itong darating nga na Traslacion?
Nagano po ako, ma'am. Nangumpisal po ako sa simbahan, nagsimba po ako, humingi po ako ng kapatawaran dahil yun po ang tungkulin ko bilang isang Kristiyano sa pang-araw-araw at lahat ng oras. At ayoko namang pumanig sa masama, gusto ko sa mabuti talaga.
Ano po ang naitutulong ng pagiging deboto niyo po sa Poong Nazareno?
Doon naman nararamdaman natin yung ano eh, yung energy, yung kapangyarihan ng Nazareno sa paghaplos mo, yung mga himala, nangyayari talaga siya. At nasaksiyan din ito ng mga ibang nakakilala sa akin sa pagpapagaling ko ng mga sakit.
Sa inyo pagpapagaling at yung pong paggabay po sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay, ano?
Apo.
Opo. Kayo sa inyo po ba ang pamilya? Ikaw lang ang deboto or talagang buong pamilya or buong angkan ang deboto po sa Poong Nazareno?
Yung hindi naman kasi tayo pare-parehas ng nararamdaman eh. Yung uncle kong isa, deboto rin naman. Ako, deboto. Pero yung iba, hindi na.
Opo. O paano po sa Martes? Abay, paano po ang inyong paghahanda? Kasama, bahagi po kayo ng isang grupo as early as what time?
Kahit ako lang naman po mag-isa, okay lang naman po yun. Kasi naintindihan ko naman po yung mga magulang ko. Kasi kanya-kanya naman tayo ng pakiramdam eh. Tsaka ng trip sa buhay.
Opo. Alright. Ivan?
Thank you, Kuya. Sige po, salamat.
Salamat. Thank you po.
Salamat, sir.
Maraming salamat, Mobile Journal, Evan Tarinque.